Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating pong lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating pong petsa ngayon pong September 4, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa September, yan po ay 9. 9 at 4 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At ganun pa rin po, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, September 4, 2024. 0 plus 9 is 9, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, add lang natin, 9 plus 4 is 13, at 4 plus 6 is 10. Ayan. At sa bandang baba din po, 13 plus 10 is 23. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 23. At doon naman po sa kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. 9 plus 4 plus 6 is 19. Yan po yung kapares nating numero, meron tayong 19. At pwedeng-pwede rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 19, 23 or 23, 19. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon na yan. 2 digits din po yung mga numero natin, 23 and 19, kaya i-simplify din po natin sila bago natin yung isumada. Unahin natin ang 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya sisimplify din po natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, at dito po sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan naman po ang ating susumada ngayon, 1 at 5. Unahin natin yung sumada ng 1, kukunin muna natin yung 10, sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10, at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At sa 5 naman, ayan, kukunin muna natin yung 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Pwede rin naman po dito yung 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. At 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong September 4. Ayan, meron tayong 1, 10, 19, 37, 28, 5, 23, 14, at 32. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang 14, 14 and 28. Then 32 and 19. 23 and 10. Ayan mga idol, yan lang po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong September 4. Ayan, meron tayong 14-28, 32-19 at 23 Gs. Ayan, sa mga sample na yan, pwede rin pumatayan itong mga to kung nagustuhan niyo lang po sila o kaya naman ay pwede kayo magdagdag, makakuha po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 4, 2024. Maraming maraming salamat po.